Ang Diwata ng Banahaw, isang tunay na karanasan. Noong Agosto dalawang libo't labing apat, sinamahan ko ang asawa kong deboto ng Inang Banahaw sa Mount Banahaw. Hindi ko talaga balak pumunta, pero dahil sa pangako ko at paniniwala nilang kailangang tuparin yon, napilitan akong sumama. Mahirap ang akyat dahil katatapos lang ng bagyo. Kumakapit kami sa mga ugat ng puno habang binabaybay ang daan. Maganda ang paligid, malamig ang ilog, luntian ang paligid. Pero sinabi ng asawa ko na huwag akong magreklamo at sarilinin ko ang pag-appreciate. Pagdating sa campsite, tinawag nilang Kuweba ng Ama, nagtayo kami ng tent. Napunta kami sa dulo ng lugar kung saan sinasabing may batang mapaglaro. Hindi ko ito pinansin dahil wala naman akong third eye. Mga alauna ng madaling araw, ginising kami para magdasal sa kuweba. Iniwan namin ang rosaryo sa gitna na parang altar. Habang naglalakad ako sa dilim, may nakita akong figurang sobrang liwanag. Paikot-ikot ito sa tabi ko. Malaki, mahaba ang buhok, walang mukha, pero ramdam kong nakangiti siya. Ang gaan sa pakiramdam. Pagbalik sa tent, mga alas dos ng madaling araw, nakatulog ako. Pero hindi ko alam kung panaginip, bangungot, o totoo, ramdam ko lahat. May malaking nilalang sa harapan ko, pilit akong isinasama. Kahit tulog ako, naririnig ko ang paligid. Sabi ng nilalang, iniwan na raw ako ng mga kasama ko. Nagdasal ako, pilit gumagalaw. Narinig ko ang boses ng pinuno naming lalaki, parang gabay. Maya-maya'y narinig ko ang tunog ng ibon, palakas ng palakas, na tila nakikipaglaban sa nilalang. Hanggang sa ito'y nawala. Pero hindi pa tapos. Isang batang itim ang sumunod. Hindi siya nananakit pero paulit-ulit niyang hinihimas ang ulo ko. Muling lumakas ang tunog ng ibon at nawala rin ang bata. Bigla akong nagising, umiiyak, hinahabol ang hininga ko. Sabi ng guide, ako raw ang kanina pa niyang binabantayan. Kinilabutan ako nang sabihin ng mga kasama na sobrang liwanag ko raw pagbalik mula sa kuweba. Ayon sa kanila, baka raw kasama ko ang diwata ng bundok, na siyang ibon ding narinig namin at tumulong sa akin. Sa pagbaba, tila naligaw ang ilan, pero inilapit kami ng matandang guide sa ibang daan. Maganda, maraming paru-paro, ubas at bulaklak. Bago kami tuluyang bumaba, pinadaan niya ako sa tubig para huwag na raw akong sundan ng mga espiritu. Akala ko tapos na. Pero pauwi, sumapi ang isang kapre sa isa naming kasama. Galit na galit daw ito dahil inihian siya ng kasama naming babae. Nagdasal ang guide at humingi ng tawad. Sa awa ng Diyos, nakauwi kami ng ligtas. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan ang nangyari. Akala ko noon ay kwento lang ang mga iyon, pero sa akin mismo nangyari. Hindi ko na kaya pang bumalik. Isang beses ay sapat na.